Isa nga daw ito sa paborito ni Kelvin na niluluto ko. Ewan ko kung chinacharot ako pero madalang ko lang tong gawin. Ito yung version ko ng pork binagoongan. Naalala ko nga nung nagtatrabaho pa ako sa industry way back 2017, may nakainan ako nito sa isang restaurant.
Restaurant.
Nagustuhan ko doon yung may toppings na chunks ng tomato or mas malalaki pa, pati nga sibuyas.
Chunk.
Kaya naman tara, lutuin na natin to at sobrang natatakam na nga ako. Actually, iniisip ko nung araw na yan ang lulutuin ko. Mga pinauwi kasi si maming talong galing ng Bulacan. Tanim ng kapitbahay o di ba lakas makapagpauwi pero hiningi niya yan. Nislice ko nga lang ng maliliit at pahaba. Pagkatapos, sinunod ko na itong sibuyas na ko lang ng maliliit.
Niwa
Next naman yung garlic na nakakatamad rin kaya naman magikin na lang natin. Ito na nga yung kamatis. Mas masarap kung dadamihan natin. Yung iba hiniwa ko ng maliliit, yung iba naman quarter cut lang. Gamit nga ang aking induction cooker at itong pan ni Masflex, painit na nga ako ng mantika.
tika.
Tapos, pinrito ko lang yung mga talong. Baliktarin tapos hanguin na natin. Actually, hindi na talaga kasama to sa recipe ko. Tokwa pala yan na galing sa freezer. Idadagdag ko sana pampadami. Kaso pagkaprito ko, parang nasarapan nga sila kaya pinapak nila. Ayun, ubos. Ito na nga yung sinasabi ko, gusto ko mag-garnish ng tomatoes at onion. Medyo malalaki yung optional to kung di nyo trip, pero ayan, isisison ko din ng asin at paminta.
Cut.
Pagkatapos, isi-set aside ko lang. Natuyot na nga yung mantika kaya magdadagdag ako ng konti. Pagkatapos, sinunod ko na itong pork belly. Pa-strips nga yung cut na available ko dito sa ref. Pero pwedeng mas malaki yung cut na gamitin nyo. Pinrito ko nga lang at hinayaan mag-brown. Tinimplahan ng asin at paminta pagkatapos hinango ko na. Actually, pwede nyo na itong isabay sa paggisa ng bawang, sibuyas, kamatis. Gusto ko lang i-pressure cooker ng mga 15 minutes para talagang malambot. Ako lang ba yung gusto talagang melts in your mouth yung kinakain karne? Eto na nga't ginisa ko na ang bawang, sibuyas at kamatis. Hinayaan ko lang malasak yung kamatis at meron pa pala akong natira nitong mga quarter cut tomatoes kaya naman isasama na rin natin yan. Tinimplahan ko nga lang ng paminta at hindi na ako masyadong naglagay ng asin dahil maglalagay nga ako nitong bagoong or shrimp paste. Maglalagay ako ng konting sugar dahil hindi naman sweetened yung ginamit kong bagoong. Hey, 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 don't judge me. Pampabalanse lang ng lasa yan kung ayaw nyong maglagay, wag. Hindi yung kung ano-ano yung sasabihin nyo. Char.
Maglalagay ako ng
Binalik ko na nga yung pork na pressure cooker ko. At ito nga ang pork broth mula dun sa pressure cooker, ayan, inilagay natin. Para tsak na nandyan na yung lasa. Mabilisang luto na nga lang to. Pinatuyo ko lang ng bahagya yung sabaw. Pwede pala kayong maglagay ng sili. It's up to you at ang masasabi ko lang, may kanin na ba? Grabe, solid to. Kaya naman itry nyo na. Ang galing mo, napansin mong nawawala yung talong. Syempre, wag mong kalimutang ihulog na yan sa huli na kasi luto na naman yan. Ayun lang. Happy eating everyone!